Diyan la bay. Pero po ka buho. Amping mo ha. Love you. Guys, sabto lang po na ako kung mga anak medyo wala sa mood, medyo malungkot dahil nakikita kasi lang sitwasyon, guys. Wala ko palagi sa ilang tabi, wala ko palagi silang hindi na ako palagi nakasama dahil po sa sitwasyon namin, no? Okay lang, no? Inintindi ko po ang aking mga anak. Baka sakali magdasal ako sa Panginoon nga unting-unting maintindihan nila ano sitwasyon. Importante, guys, may mga blessing or may grasya nga dumating sa akin. Hindi ko talaga importante, hindi ko pinabayaan ang aking mga anak, hindi ko kinakalimutan. At saka kung ano man meron ako, makabigay ko sa kanila, maliit man o malaki. Importante, nagsikap ako, kumakayod ako nga makuha ko yan ang pangangailangan nila at mabigay ko sa kanila ang pangangailangan nila. Pero kung hindi ko maabot ang malaking pangangailangan nila or talagang ano tawag ito, kanang maginhawang panginahanglan nila araw-araw. So kung hindi ko yan kaya, hindi man sad, guys, na pilitin ko pag wala talagang ganun. Importante, guys, malaki man o maliit ang nakamtan ko na grasya para maibigay ko sa aking mga anak Kamarian ug Janlo. Oh, kung meron man naibigay ni Lord sa akin na malaking blessing, malaki din ako ibigay ko sa aking mga anak Kamarian Janlo. Pero kung maliit lang, hindi, yun lang po mabigay ko sa aking mga anak ng Marian Janlo. Kasi mahirap kasi kung pipilitin ko na ganun lang po ang binigay ni Lord sa akin. Hindi ko man din mapilit kung ganun lang po ang binigay sa akin ni Lord. Pero kung malaki ang binigay ni Lord sa akin na blessing, yun po, ibigay ko sa aking mga anak. Malaki din. Hindi kasi mapilit ang sarili, Lord, guys, kasi wala pa akong permanenteng trabaho. Maasa lang ako may magpagawa ng deep well. Yun lang po ang inasahan ko. Wala, wala. Yun lang, guys. Maraming salamat, guys. Sana po suportahan nyo ako sa aking mga vlog sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook. Yun lang po, guys, no. Maraming salamat. Yung ano ko lang, guys, no. Masuportahan nyo ako dahil po ito para po to sa aking pamilya, sa aking mga anak, Marian no. Thank you guys para po to sa nanginahanglan sa akin, guys. Maraming salamat, guys. Yan, guys, may saging, guys, no?